Ay, nakajackpot tayo ng ano, dilis. Marami-rami ito ngayon kaysa kahapon. Maiksi lang itong lambat na dala ko. Saya wala tayong dalang pataw. Hindi ko na ano yung barangay ko. Kulang yung pataw na dala ko. Oh. Pinagpala tayo ng dilis ngayon. Kung katapad ko, nauna siya rito. Tingin ko marami sa kanya. Marami na sa kanya, oh. Marami-rami sa kanya. Naburok lang itong lambat ko. Kaya Dito sa tuboy wala. Hindi masyado marami. Doon lang nakatuwid ng lambat ko ang meron. Masyado marami dito, oh. Buhay pa yung iba. Doon, tapos na tayo sa paghihila. twenty-four na di pa ko lang to. Kaya maiksi lang to. Sa kanila, mahaba yung sa kanila. Ayun, naka binigyan ulit tayo ng dilis. Marami-rami ngayon kaysa nauna kahapon. Sayang lang masibag ay hindi ko na nakadala ng pataw. Hindi ko na ano yung lambat kong baranggayan. Meron man ng isang pirasong uh, malapati. Kung nailagak ko yung lambat ko, baka marami tayong makahuli ng malapati. Bukas hindi ko kalimutan yun. Yun. Tangigi yun. Tumalon yung tangigi. Banda ron, no? Tumalon. Okay. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapis, kasipag. Ay tayo uwi na. Nakadali tayo ng dilis. Okay, maraming maraming salamat sa inyo at God bless you sa inyo lahat. Bye bye!